Hubag og bunog sa likod ang naangkon sa usa ka mananggiti human kini mahulog sa lubi sa Purok Damayan Barangay Baluan Jansan. Nailhan ang biktima nga si Ricky Nabarte alias Lulong 54 anyos, residente sa Purok Matatag Barangay Buayan. Sumala pa sa umagad sa biktima sayo pa sa buntag ni hawa sa ilang panimalay ang iyang ugangan aron mananggot og lubi apan wala sila magdahom nga kini mahulog ang iyang ginabati kaning pikas niyang TL dili daw kalihok. tapos kung murag na bikugan ba maulang yun niyang eh problema og ang iyang hawak tapos iyang dugahan sakit kay dupla siya dugo giba na ba na ang 40 feet ang gitason sa maong lubi asa nahulog ang biktima kini human nga nabali sumala pa ang kawayan nga iyang taytayan nakalingkod kini pagkahagbong rason nga nahubag ang iyang likod og halos dili kini makabangon ang nagpabalo man sa amo adri pagkahagbong tung iyang pinsan manata na niya o oh, nga nakakita didto sa sanggutan tapos gipabalo mo diri kay tong iyang lubi nga ginatulay-tulayan gabok na di ay to jud siya mo nga didto siya nahagbong paghagbong sa iya ha, daw nakalingkod daw siya tapos nakasagit sa tabang ang nakatabang sa iya didto katong mga silingan sa balay dugay na mao na iyang trabaho sukad-sukad jud first time na nahulog. Sa akong nabalita ito, nahulog diri. Isa ka doon siya sa iyang kuan, sayang iyang pananggutay. Tapos, murag nabali ang kawayan ba? Ang iyang miss, pag ito ng kawayan, kaya murag kawayan mo ito yung ginagamit. Taas-taas pun nga lubi mo, ito nga hagbong yun siya. Pero minto, magkita ito diri, kaya kapalit pa mo ito sa iyang pang suka na mo, kaya ginagamit na mo diri sa farm. Tungod sa kapigaduhon, nangayo og hinabang ang pamilya sa biktima alang sa pangpalit og tambal ni ini samtang nagpaayo sa ospital. Nasairan nga pagpananggot ang panginabuhian sa biktima asa ang tuba og suka iyahang ginabaligya sa merkado sa Jansan. Sa karon wala pa man may naghatag nga kuwan ma'am pero nagingon gani ko sa akong ugangan nga. Basi may mga ayaw ginabang sa tigtungod sa atong lubi. Pero nag-ingon akong ugangan, mahulat lang daw ni kung unsa jud Pero wala man po nag-anto pa akong ugangan dito. Pero sa barangay, murag nakabalo naman kaya nag-anto pa akong ugangan dito. nagwan one In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpun, Brigada News!